Ayan ang sili, pinasok. Ang dami na ng bunga. Dati hindi bumubunga. Ayan ang bunga. Ang dami na. Ayan. Ang mga bunga, ang dami na. Pero mas madami ang Ayan. Mas madami ang naging bulaklak kaysa bunga. Ayan siya. And then ito ang kamatis. Ipinasok sa loob kasi mag-hail daw. Buti hindi nag-hail dito sa amin. Dami ng bunga.